Ano yung sabi mo bro na naka-hits raw mo bro? Ano po yun sa ating mga followers dito sa ating YouTube? Isabi mo lahat bro sa kanila bro.
Nagpapasalamat ako bro, mga kasamahan ko dahil sa inyong pinaka-accurate na DIY home locator bro. Nakakuha kami ng dalawang gold bars at ang lalim ng aming nahukay bro ay nasa 10 feet.
Bali bro, yung dalawang gold bars bro, yun po yung isinend mo sa akin sa messenger account mo. Yun po?
Oo bro, oo bro.
Ah, sige, Oh, sige bro, sige bro.
Yun bro.
Tapos bro, 10 feet bro, yung lalim niya bro, 10 feet po.
Oo bro. Pagka abot ng 10 feet bro, at doon namin nakuha ang gold bars.
Oo.
Dalawang gold bars.
Bali bro, yung ano bro, yung send mo na ano na gold bars na dalawa. Bali may mga itim-itim pa bro. Ano yun bro? Nakabalot ba ng ano ng alkitran?
Oo bro, oo bro.
Ah.
Nakabalot pa yun bro. At tinanggal na naman bro.
So ano bro, dahil po sa dalawang gold bars yan, anong plano ng grupo nyo? Wala ba kayong ano, wala ba mga harassment diyan sa mga grupo nyo?
Wala naman bro. Wala nakakaalam sa amin bro. Kami lang ng mga grupo ko.
Aha, ganun ba? Sige bro, konting ingat lang diyan sa ano bro ha, sa Davao de Oro. So
kung gusto kayong bumili sa mga locator na ating ginawa, pumili lang kayo sa mga picture na nakita ninyo dito sa YouTube channel natin. O mag-chat ba kayo sa Rolly Adlaon Looc, o di ba kaya tumawag kayo sa cellphone number 09262632843.
Hello mga katets, magandang araw po sa ating lahat, lalo po sa tagapanood po natin. So ngayon mga katets, mayroon po tayong itry galing ipadala po natin doon sa Lapu-Lapu, Cebu City, no? Ni Jerry Sito, no? So ito po yung single antenna niya at itry po natin, no, kung gagana ba itong ating gawa na ipadala po natin sa kanya, no? So panoorin nyo <clears throat> ito. So pabain lang po natin, no, mga katets. Yan. Yan. Dito naman. Yan.
Ganyan. Ituturo niya talaga yan mga katets, no? Kahit walang bala po ito, no? Basta gold yung hanapin nyo, ay gold pa rin yung i-detect niya. Kung maliban lang kapag bakal yung hahanapin nyo, lagyan nyo ng bakal dito para yung detection niya nandoon sa bakal, no? So, ito, gold man ito. So, kahit hindi po natin lagyan ng bala, mag ano siya, yung detection niya nandoon sa gold. Pero mas maganda lagyan po natin ng bala, no, na gold. So ito, itapat lang po natin ay umiikot siya. Lalong lumakas kapag natapakan po natin. Yan. So, ito mga katets, padala po natin ngayon sa Lapu-Lapu, Cebu City. Maraming salamat po sa iyong panonood mga katets. Sana sa baguhan po sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Click the notification bell para palagi kayong updated po sa aking mga bagong upload ng mga video. Maraming salamat po sa inyo.